Mga espren, welcome sa isa na naman pong episode ng ating SementeryoSerye. Dito po yan sa Urbex P H Plakado T V. And guess what? Kakaiba po itong ating episode ngayon mga espren, sapagkat si Rico Loco po ay mag-e-explore dito po sa lumang sementeryo. Pero hindi lamang po siya lumang sementeryo, kundi isa po sa mga bahagi ng lumang bayan dito po syempre sa Nueva Ecija. At ito nga po yung bahagi at sementeryo, lumang sementeryo ng dati po o lumang bayan ng Pantabangan. So tingnan natin mga espren kung ano nga ba yung iba pang mga makikita natin dito sa kanilang lumang sementeryo, sapagkat ito po'y kahiwalay noong um, simbahan, yung bandang simbahan po naroroon sa kabila. So ito na yung mga makikita natin dito. Express episode, yes. Ayan. So ang gagawin lang natin dito mga espren, syempre since wala naman na talaga tayong, alam mo yon, yung makikita talaga ng husto rito, since lahat daw po talaga bago po palubugin daw ito kasi mga espren, ayon po doon sa ating um, nakilala kanina na dati rin po nakatira dito, nalimutan ko lang po yung pangalan niya, pero um, talagang pasadya daw po mga espren na giniba, tinibag lahat halos dito bago daw po ito palubugin. At uh, kasi nga alam naman natin talaga sadya po ang pagpapalubog dito dahil nga po sa proyekto ng pamahalaan uh, noong nineteen seventy-four, kung hindi ako nagkakamali, at nang ito po'y ginawa nga pong um, dam. So ito yung ilang mga bahagi, ilang mga piraso na lamang po nitong sementeryong ito. At itong isa oh, mga espren, may pangalan pa.
Yan o, makikita niyo pa talaga. Oh. R I P. Tapos yung name niya, ayun oh. Teka, teka, teka. Paano ko ba ipapabasa sa inyo? Babaliktad ko lang yung camera ha. Mababasa niyo yan. Basta wait lang. Babasahin ko na lang para sa inyo. Uh, namatay ng November twenty-one, nineteen fifty-seven. Anastasia Perez ba yun? Oo, Perez. Hmm. Ito pa oh. Malamang bahagi ito dito yan mga espren. O, di ba? Ito yung mga nakikita natin, mga normal na nakikita natin sa mga sementeryo na parang pang backdrop ba, di ba? Yan, may krus. And then ito. So parang museleo ang datingan niya dito. Yan o, meron na rin talagang sa ilalim niya putik. Ito rin, no? Ito, isa sa mga para sa akin kakaiba. Sure ka dyan, ha?
Yes.
Parang may disenyo ito. Ito. Ito parang hindi nabuksan. Hala, ba't parang may naghuhukay? Parang kahuhukay lang to.
Hmm. Kaya nga. Yan, medyo bibilisan na lang din natin mga espren kasi lumalakas na rin yung hangin, lumalakas na rin yung alon. Hmm. Tsaka yun din, kami na lang po talagang tao dito. Ito, grabe ano. So, sobrang ilang taon, fifty years, five decades mga espren, nakalubog itong mga ito sa tubig. Kaya talagang ganito. Oh. Hmm. Pangalan niya po ay Pascual B.
Pascual B.
Santos. So namatay siya, age of eighty-seven, noong March thirteen, nineteen sixty-six.
seven, six. Ito lang ata yung may pangalan.
Mm. And huwag kayong mag-alala mga espren kasi wala na, wala na po talaga mga labi o wala na po talaga mga patay o kaya mga uh, ataol o kung ano pa mang mga piraso ng mga, alam mo yon, ng mga inilibing dito, sapagkat bago daw talaga um, palubugin itong bayan na ito, lahat po ng mga naririto ay inilipat na. So inilipat na sa uh, isa pang sementeryo na naroon po sa upland. So kung makikita nyo banda rito, bricks siya, no? Grabe, ano? Ito rin, no? Katulad din doon sa isa, mga espren. Yung sa puntod po ni Ginoong Pascual, meron ding parang mga, alam mo yung mga bubog para mag-shine siya kapag natamaan ng liwanag. So ito rin, no? Grabe, ano?
Pwede na rin siya ng recycle.
Kaya tulad nga nasabi ko sa inyo mga espren, eh, kakaiba itong sementeryo serye natin na ito eh, dahil hindi siya yung usual na pinupuntahan natin na talagang puntahan ng mga tao. Tsaka bibihira talaga. Kaya talaga mga espren, sabihin ko sa inyo, talagang pinursige namin na pumunta dito dahil hindi naman po kasi taon-taon lumilitaw itong lumang bayan. And kung hindi man, katulad ng twenty twenty daw po, ang lumitaw lang talaga ay yung yun, yun doon sa may bahagi ng krus doon. So ito, lumitaw man pero matubig pa rin daw po. Kaya sabi nga po ng tourism officer na nakausap natin kanina, nalimutan ko yung name po kasi niya, I'm very sorry, pero i-recall ko na lamang po at i-acknowledge ko na lang po just in case natanong o na-text ko siya. So sabi niya, kumpara po sa twenty twenty nang lumitaw po ito, nung pandemic period ha, Itong twenty twenty-four na paglitaw po ng bayan ng Pantabangan ngayon, ngayong taon na ito, eh mas tuyot at saka mas tuyo talaga kung tutuusin. Kasi halos ito, yung kabuuan po ng lumang sementeryo nakita na. Ayan yung photographer ko yan. Ito, ito, ito. Yan, no, parang may mga bricks pa siya, oh. Diba? Ayan, so ito naman sa banda rito mga espren, agaw pansin dahil siya lang yung nakitaan namin na hinaluan po ng bricks yung kanyang libingan. O, di ba? Most likely kapag ganito kasi ang libingan daw mga espren, na base sa mga blog site na nababasa ko, um, mga una o mga pinakauna daw pong mga linibing, mga lumang libingan, ibig sabihin dito po sa sementeryong ito, itong mga ganitong klaseng mga uh, nicho, lalong-lalo na yung hinaluan na nila ng mga bricks. I don't know ha, kung tama po yung sinabi dun sa blog site na yun, pero given na kapag may bricks, alam nyo naman yan, eh may impluwensya siya ng, alam mo yung panahon ng Espanyol, di ba? Ito rin, no? Bubuksan na lang dito yan, no? Ah, baka ito yung takip niya, di ba? Ito. Ito pa yung iba, grabe. Ang dami din, ano? Ito, siya naman, meron siyang disenyo, mga espren. Oh, di ba? Paletrang V. Yan. Ito, mausoleo. Yan, oh, talagang giba yung pader. O yung dingding niya. Yan, oh, kung mapapansin nyo mga espren, no, bitak talaga yun. Grabe talaga yung init.
Mapapaisip ka na lang, espren, talaga kung ano yung mga itsura nito dati, ano. Pero kung susumahin o kaya titingnan natin sa imagination lang natin, isa ito sa may pinaka malaking libingan dahil parang naka-enclosed sa isang, uh, tawag dito, yung parang bahay niya, pinakabahay, mausoleo kung matatawag. Tapos naka-elevate siya, oh. 'Di ba? Grabe, ano? So far mga espren, wala naman na talaga tayo makikita kung tutuusin dito po sa uh, pinuntahan natin ito. Pero alam nyo kasi yung parang um, nostalgia para sa mga dati pong tumira dito o yung mga naabutan talaga na as in, dinada, dina, dinadalo o kaya pinupuntahan pa ito ng mga tao, lalong-lalo yung mga taong bayan, ibig ko sabihin na talagang tumira po dito. Iba eh, no? Lalo na ko siguro dito ka pa pinanganak, dito ka lumaki, nasubukan mong maglaro sa alinmang bahagi dito. Talagang, alam mo yun, nostalgic. May sentimental value kung tutuusin kasi bahagi siya ng buhay mo, di ba? Pero wag na tayo masyado mag-dig deeper <laughs> doon. Pero ito, sa nakikita ko, ito parang may halong bricks din yung kanyang nicho. Ito, oh. O, di ba? Ayan, oh. Tapos, may lapida pa. Pero hindi na po mabasa yung kanyang name kasi nabasag. Oh. Ito rin, espren, no? Check this out. Yan, oh, bricks din, oh, di ba? Oh, mga bricks dito. Grabe. Yan, nakailang minuto na ba tayo? Ito naman, yan, mayroon ding krus sa kanyang libingan. Inihugis sa semento. And ito mga espren, bricks din yung naririto sa kanya, oh. Grabe. Oh, di ba?
Actually, napansin ko lang sa hilerang ito mga espren, hinahaluan nila ng bricks yung ano nila oh. Yung mga libingan. Katulad nito oh, ang laki. So, needless to say, ito ay nasa ibabaw niya, di ba? Di ba? Huy, sagot! Oh, di ba? Napaka-logical ba? <laughs> Logical. Hindi nga, kasi, kasi tingnan nyo ah. Oh, dito, bricks ito. And then another na naman dito. Yan oh. Di ba? Compared kasi dun sa ibang mga nakita natin dito na talagang hollow blocks na lahat. But anyway, ang ganda lang naman tingnan kahit ruins na siya, kumbaga. And then sa banda rito mga espren, ayan oh, talagang, alam mo yon, hinugis sa semento yung ano niya, R I P. Tapos makikita mo talaga yung ano, yung par, alam mo yun, yung mud na natuyo. And then, syempre, alam nyo naman, kapag may mga ganitong disenyo, dito po ang tirikan ng kandila, di ba? And then meron para siyang poste, oh. Parang baluster yung dating, di ba? Grabe, anong ganda. Okay, dito naman sa bandang kabila mga espren, ito meron pang magkatabing nicho. Then ito rin, masabing isa ring, alam mo yun, mausoleo. Wala na rin ito eh, syempre. And then, parang ito ata yung pinakamalaking museleo dito mga espren. Kumpara dun sa nakita natin sa kabila. Dahil ito, oh, tatlo silang naririto. Tapos, yun nga, uh, elevated din sila. Oh, di ba? Ito, parang ito rin, museleo din ito mga espren. Kaya family, ano nila, libingan. Ito meron pa tayo dito nakita, oh, banda rito. Kaya lang, dito sa kanyang marmol na lapida, dahil sa almost five decades nga nakasubmerge, eh, hindi mo na mababasa din. Malamang sa malamang nakakaapekto din talaga yung pagkakalubog nila. Ito siya, oh.
At yan nga mga espren, muli nagpapasalamat po ang inyong lingkod si Rico Loco. Siyempre kahit papaano ay na-enjoy mo yung ating um, express na exploration dito po yan sa lumitaw o muling lumitaw na lumang bayan po ng Pantabangan. And in particular, dito po yan sa mismong uh, kinalulugaran po ng kanilang dati pong sementeryo bilang bahagi ng ating bagong episode, syempre sa ating SementeryoSerye ng Urbex P H Plakado T V. Ako po si Rico Loco, nagpapasalamat sa mga nagsishare, sa mga nanonood ngayon, at sana nga din po ano, lumago pa yung ating uh, mga subscribers, lumago pa syempre yung ating mga samahan, mga tropa natin, mga espren natin, para nang sa ganun mas marami pa po tayo mga puntahan ng mga ganitong klase mga lugar. And apart from that, kung meron ka ring mga alam na mga ganitong klase mga uh, lugar, mga masasabi na natin mga lumang sementeryo na ka worthy-worthy naman talagang i-feature dito po sa ating SementeryoSerye. Don't hesitate na mag-comment mga espren sa ating comment section dito po sa video ito. At hindi lamang po yan, syempre, ang pag-comment din ninyo o kaya pag-P M na lang sa amin, sa aming Facebook page, ang Urbex P H Plakado T V. At syempre pa, hihintayin natin yan para nang sa ganon, syempre, eh, meron din po tayong ma-feature <laughs> pang ibang muntik pa akong madapa. <laughs> Maraming salamat mga espren. Hanggang sa susunod po nating video, medyo mainit na ang panahon, may tum-, tum-, tumatagos na sa ating balat at saka mahangin na, lumalakas na ang alon, kaya kailangan natin makabalik sa mainland. Maraming salamat mga espren. Hanggang sa susunod nating video, tutok ka lang.